Tumakaw ba sa gas ang motor mo? Lagi ka bang namamatayan sa gitna ng traffic? Nagbabackfire ma ang motor mo kapag nagmiminor ka? O kaya, mabilis umiinit ang makina mo kahit sa malapit mo lang binabiyahe? Well, kapag naka-experience ka ng mga ganong bagay, ay baka kailangan mo nang magpalit ng bagong fuel filter. So ngayong umaga guys, pag-uusapan natin kung bakit kailangan nating magpalit ng fuel filter regularly. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe and don't forget to leave a like. And let's get back to the video. So bakit nga ba kailangan nating magpalit ng bagong fuel filter regularly? So ano ba yung regularly na yan? So according sa na-research ko that you have to change your fuel filter every twenty thousand kilometers para ma-avoid natin yung problema sa ating fuel system. Okay, so yung fuel system natin, siya yung nagdi-deliver ng ating gasoline papunta sa injector at papunta sa ating makina. So kung nagka-clog yung ating fuel, eh, hindi madideliver ng maayos papunta sa ating makina at hindi aandar. So isa sa mga accessories ng ating fuel system ay itong fuel filter. So alam naman natin kung ano ang purpose ng fuel filter sa ating tangke. So basically, siya yung nag-filter out ng mga dumi or mga imperfections sa, galing sa ating gasoline papunta sa ating injector. Kaya kapag naluluma na, eh hindi niya na na-filter out ang gasolina ng maayos papunta sa ating makina. Kaya meron tayong nararanasan gaya ng na-mention natin earlier na una is ang gas consumption. So bakit nagkakaroon ng uh, inefficiency or lumaki or tumakaw yung gas consumption ng ating motor kapag naluluma na ang ating fuel filter? Kasi nga hindi niya na na-filter out ang dumi ng maayos at nadi-deliver yung mga dirt papunta sa ating injector. Kaya kung pansin nyo, pag bago pa ang motor nyo, pag galing kasa, eh, hindi pa ito matakaw sa gasolina. Pero kinalaunan, pag naluluma na yung ating motor, ito matakaw na sa gas. Kasi isa ito sa mga dahilan ng ating fuel filter, pero also, isa rin sa mga dahilan or mga sanhi, eh, yung ating spark plug sa ating motor. So, yun yung guys. Pangalawa is yung nag-backfire every time na nagmimino tayo. Pero minsan lang naman. So, isa rin yun sa mga reason na dapat na kayong magpalit ng bagong fuel filter. So, nangyayari yon kapag walang enough na supply yung gasoline papunta sa ating chamber. Kaya nagkakaroon ng backfire ang ating motor. So, bakit nagkaganon? Ano bang kinalaman ng fuel filter? So, ang fuel filter, siya yung nag-filter out again ng mga dumi papunta sa ating uh, fuel pump, papunta sa ating injector, papunta sa chamber. So, pag madumi na yung ating fuel filter is hindi niya na na-filter out and yung mga dirt ng ating mga gasoline eh nakaklag doon sa ating fuel injector. Kapag nagka-clog doon mga dumi, eh walang masyadong flow ng gasoline kasi nare-restrict ng mga dumi, kaya sumasabog or nagkakaroon ng backfire. And also, pag nagkaganon guys, pag limit yung flow ng gasoline, walang enough na supply ng ating makina. Kaya yung motor natin, napapansin natin na mabilis uminit kahit sa malapit lang natin binabiyahe. And minsan, namamatay pag humihinto tayo, lalo na kapag nata-traffic tayo, lalo sa mga traffic na lugar. Pero hindi natin siya masyadong mapapansin if yung lugar natin is walang masyadong traffic. So yun guys, uh, kailangan nyong magpalit pag naranasan nyo yung mga ganong bagay sa inyong motor. So it's better to change your fuel filter kesa maglinis kayo doon sa fuel injector nyo kasi mas madali lang to compared sa paglinis ng injector. So kung sa throttle body naman ang pag-uusapan, iba naman yon. So walang kinalaman ito sa ating throttle body kasi separate yon. Sa throttle body, ang kailangan nyo namang palitan kung gusto nyo malinis yung throttle body nyo is ang kailangan nyo palitan is yung air filter ng ating airbox. Pero kung gusto nyo malinis yung ating fuel injector, eh, itong fuel filter ang kailangan nyong palitan. So dapat natin talaga tong alagaan, dapat nating palitan kung kailangan ng palitan. Again guys, we have to change our fuel filter every twenty thousand kilometers para hindi magkaroon ng malaking problema ang ating fuel system, lalo na pag palagi tayong bumabiyahe ng malayo kasi mas delikado yon. Example, pag namamatayan ka sa daan and wala kang tools na dala or kung may tools ka man na dala pero hindi enough pang-ayos ng ating sira, so mas malaking problema yon. So it's better to get prepared. So dapat palitan ang mga bagay na dapat ng palitan. So kung natanong nyo guys kung magkano ang presyo ng ating fuel filter, uh, sa online meron siya mga four hundred, pero nung recently na visit ko is out of stock na sila. So ang ginawa ko is na umorder na lang ako sa kasa and uh, mga umabot ng one week and a half bago dumating sa akin tong uh, yung bago ko kasi nalagay ko na sa tangke. Uh, yung video is ilalagay ko na lang sa description kung kailan or kung paano mag-D I Y ng ating fuel filter. So malimit itong ating filter guys kasi wala akong nakitang uh, mga kasukat nito sa Rider, sa Sniper online. So wala talaga. So kailangan talagang umorder doon sa kasa pag wala kayong makita na available nito online. Pero kailangan nyo talagang magtiyaga guys. Nakaka-search kung ano yung mga store online na nagbebenta ng ganito. So ito yung kulay niya after twenty-four thousand. So na-late tayo, 'di ba sabi ko kanina magpalit tayo every twenty thousand kilometers, pero na-late ako kasi kulang sa budget. Ay, by the way guys, ang presyo pala ng ating uh, bagong fuel filter is nasa mga one thousand. So ito yung proof na nagpalit na tayo ng ating fuel filter. Ayan guys. So I hope you learned something from this video guys, and if you did, please do subscribe to my channel and don't forget to leave a like, and also paki-turn on na rin ng notification bell so that you will keep updated sa susunod kong upload. So kung gusto nyo mga vlog patungkol sa ating flash, please do subscribe to my channel kasi mag-a-upload ako ng video every week patungkol sa ating flash or kung meron tayong upgrade or mga nararanasang bagay sa ating flash. So ngayon guys, bye muna and see you sa susunod kong video.